Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na 100 taon.
Hindi. Kung ako ay nagpatuloy ng building, talagang pipilitin natin matapos to.
Paano nga matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review.
In fact,
March 20, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo. Then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin.
Kaya.
Eh, 15 buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy. Oh.
Of course not, <laughs> Mr. Chairman.
Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping?
In fact,
Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Eh, kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take over, at iba yung binigay ng SCT, di kinausap kita, eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue?
Balikan natin yung DPWH. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to.
Kung 15 buwan mo hindi hinimay, kailan mo hihimayin?
Director Son. Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, inaabot kami ng 9 a.m.
Well, kaya ka may project manager.
hanggang 9 ng gabi.
March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh, nandito tayo para ma-review namin.
Hinihimay namin yung isa-isa, Mr.
Ang trabaho ko mag-review.
Chairman.
Ang trabaho ko mag-review.
Because, Mr. Chairman,
So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng Senado eh.
because Mr. Chairman, siguro Mr.
Ito, 15 months.
Chairman, tanungin natin yung DPWH, with what's the difference between a budget estimate and a yung nagka-quantify na tayo ng materyales? And at the moment, nasa na tayo dun sa proseso?
Under review pa rin po.
Oh.
So, di ba? Hindi, siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate?
Ma'am, nililito mo tao kasi doon sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2 B. Ayan, oh, nandyan.
Ay, of course not.
Nandito sa dokumento sa inyo.
Mr. Chairman, Mr.
15 months na na sa'yo.
Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami ng issue.
Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba?
Ah, may ano yan, may explanation din yan. Ah, may ano yan, may explanation din yan, Mr.
Yes, which is my explanation din sa 7.3 B, kaya ako sila tinatanong at kaya kita tinatanong.
Chairman. But the 7 point,
Pero tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh.
Di ba?
Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya
Paano nga matatapos 15 buwan yung phase 3 sa mesa mo, wala kang ginawa. Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon.
Meron,
Ngayon ko lang nalaman na 15 buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa.
may ginagawa tayo, Mr.
Eh ano nga ginawa mo?
Chairman.
15 buwan eh.
Hindi, unang-una, Mr.
Hinahanap ko ngayon.
Chairman, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH mag-quantify.
Sinabit na nga sa'yo ng DPWH yung amount. Hinahanap ko yung sulat. Can you help me, Raf? Nasaan yung sulat dito?
Ang submission nila ay,
Ayan o, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am, oh. Tao na humusga. Oh, ayan, oh, kayo sa media, nandi, marami kayong tanong sa akin. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, March 20, 2023, forwarded for your information reference, WTC package above project 7.35, 7.359 billion, which was on the memo I gave Senator Escudero. O yan. Based on the persistent approved RDAED. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis, based na siya sa RDAED. And approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP, except electronics auxiliary work. Costing is based on similar items in phase 1 and 2.
Siguro, Mr.
Contract. Hindi, para, hindi.
Chairman, tanungin, hindi, tanungin natin
Sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo, 8.54. Ang nag-submit sa'yo to, si Sir Assistant Secretary Molano. Nag-retire siya, hinire mo.
for one month.
So kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh nire-recommend nga niya na i-ano mo, i-negotiate mo, yan ang amount. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, 15 buwan na sa mesa mo, hindi mo pala ni-review.
Wait, Mr. Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan.
Kanina ka pa galit na galit eh. Kanina ka pa galit na galit eh. Patapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa 23B. Eh di ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh.
Eh kasi cost ng...
Ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun.
Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wala ho akong iniimbento.
Imbento ka, naka-sampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo, lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Eh, ano naman kilalaman?
Bakit naman ako Bakit naman ako magbibigay ng question sa media, Mr.
Ano naman kilalaman ng Taguig? Ano? Ay, so, napakagaling nung sampung
Chairman? Baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong sa mga media.
So, ma'am, 10 interview, eksakto lahat ng question.
Excuse me. Ay,
Coincidence, ang galing mo naman.
siguro
Diba? Kagabi,
mas magandang tanungin yung mga taga-media kung
oh, hindi sila, radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
wala rin akong interview sa radyo, Mr.
Hindi, ma'am, walang nagbe-bring up dito ng ibang issue.
Chairman. Alam niyo, kaya din tayo bumaba kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, meron pa, ma'am, o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mr. Chairman. Sa pagpasok mo pa lang, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oh,
Hindi naman marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi po tayo marites, Mr.
Kaya nga 23 billion, so anong gusto mong linawin dyan?
Chairman. Yun na nga eh,
Ipasok natin sa record, anong gusto mong linawin?
tinatanong ko lang sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Kasi may mga, oh, is that 23 billion?
Ayan, nasa mic kanila, 21, it's 21.7330.
But is that 23 billion?
If you add the land,
But it's not 23 billion.
sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH?
Yun yung, <laughs> siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din, na paulit-ulit yung sinasabi na 23 billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, wala po akong interview.
I think
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan.